mamadog pasok na sa cage pasok ay pasok sa cage pasok Shhh. pasok sa cage pasok sa cage Shhh. very good ay pasok sa cage kan iruan ng tindungulag na wong ang sayo sige snip snip ni mo din ha ay shhh come here come here come tindungulag na wong ani. shhh come here